Alright. Good morning mga idol. Jackpot. May sumunod sa bato natin mga idol. Ayan oh. Kitang kita na, malayo pa lang. Ayan oh. Ayan, tumigil oh. Lapitan natin. Ayan oh. Dumapa siya oh. Ayan oh. Ayan oh, kitang kita oh. Kitang kita dumapa. Ayan oh, kulay brown. So, huhulihin natin. Isa pa lang yung, ayan ah. Medyo malaki-laki ito mga idol. Ay, naputol yung galamay. Sayang. Oh. Laki-laki pa naman to. Hmm, baka makagat ako. Hmm. Yun. Yan oh. So yan mga idol, pasensya na kayo. Ngayon lang ako nakagawa ulit ng video. Palagi kasi umuulan dito sa amin kaya ilang araw ng standby. Pero salamat pa din sa tuloy-tuloy na suporta. Yan oh, nakaisa na tayo. <coughs> Ayan, may sumunod sa bato natin. Ayan, ayan. Makakahuli na naman tayo. Ayan. Ayan oh, tumigil oh. Ayan oh. Tumigil, napansin ako. Ayan. Nagtago. Ito oh. Hmm. Huli ka ngayon. Oh, ayan. Hmm. Ayan oh. Nagtago eh. Oops. Uy. Binugahan ako. Ayan eh. Hmm, akala ko wala na akong mahuli. So ito, pigain lang ko lang yung ano, yung utak nito eh. Para manghina siya. Uy, saan na yung ano ko? Ay, ito na pala. Yan, dalawa na to mga idol. Dalawa na, ayan oh. Oops. Ito tayo ulit. Baka sakaling mayroon pa tayong mahuli.
Uy, ayan, meron na naman. Meron na naman mga idol. Meron na naman, ayan. Ayan oh, ang bilis oh. Ayan oh. Jackpot. Ayan, ayan. Ayan oh. Maliit lang eh. Kaso maliit. Ayan oh. Alright, ayan. Ayan. Padakma natin yung bato natin. Yan, yun. Ayan oh. Yung bato natin. Yun, bumuga. Oh, holy. Ayan oh. Ang galing. Hmm, pati, uh, ayan. Tatlo na ito mga idol. Ayan oh. Tatlo na. Ayan oh. Sub tayo ulit. Hindi tayo titigil hanggat mayroon pa tayong nahuhuli. Doon ako banda kanina, wala, mas, ano, may mahina doon. Wala pala mga tao ron.
Sobrang init na mga idol. Baka hindi na ako magtatagal dito. Aga-aga, sobrang init na agad. Grabe na agad yung tindi ng sikat ng araw. Okay lang, at least may nahuli na akong tatlo. Yan, tara, uwi na tayo mga idol. May pangulam natin ako. Tatlo na to, oh. Marami-rami na to. Yun, salamat mga idol. Sana nagustuhan niyo po yung mga video ko.